pusa dito. Hindi kami May bago naman akong kaibigan. Nyaw, nyaw. Kring, kring. Kring, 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 kring. Kring, kring. Ming, kring kring. This is the kring kring ming ming. Wah, tu patang bu. Ini isa pa. Ibigan ko burger. ang ganda ng mukha. Hello, hello, hello. hello. Cute mana man ming ming? Kring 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 kring. Hello. Lumak <laughs> po. Ayan na ang dalawa. Hmm, krong-krong. Cute nila, no? Ayan, ang isa pa. Kasawa oh. yata, eh long krong Meow-meow. Meow. Tumak <laughs> po. Tumakbo. na, ko, Tumak Ayun, nasa na sa bulaklak na natin. Narito sa Bulaklak. Punta natin guys. Ito na. Meow meow. Kring kring. Kriti. Kriti. Ba't nagtatago si Kriti? Nagtatago si Kriti. Ayan. May bago din ang kaibigan. Ayan si Dogi Dogi. Ah. <laughs> ako, Oh. May isa pa itim. Wow. Oh. Wow. ito ang mga kring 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 silip silip syo kring kring. kring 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 baby lady kring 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 how are you kring kring my friend my new friend kring kring wow nasa ilalim ng mga bulaklak wow plong plong kring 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 cute naman tong pusa na eri wow wow hello hello kring kring ang aso ko ay ang pangalan ay si kaking kaking ito naman si kring kring <laughs> kring kring cute mo kring kring ah oh. Uh, so hindi ako makalapit, maraming maraming, maraming tinik. Kling-kling, maraming tinik no. Ganda mo pa sana.